Matayog na ang lipad, tagapaghatid ng makabagong mentalidad. Tagalog ang salita, diaryong dekalidad, tinaguriang modernong La Solidaridad. Handang sagutin lahat ng katanungan, handang ungkatin ang mga natatabunan. Masarap kasama, agahan hanggang hapunan. Pamamahayag na may pagkamakatarungan, hindi lang sa pagbabalita kilala, showbiz, chismis, palakasan at iba pa. Pag nasa Pinas ka, ito ang diaryong pinaka sobrang ganda, mahihiya kang ibalot sa tinapa. Ilang taong inalagaan ang reputasyon hanggang maging pinakamalawak na sirkulasyon. Lahat ng impormasyon galing sa dyaryo at tabloid, pwede mo nang mabasa sa iPhone at Android. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Mga nagbabagang balita, mga magsasaka umalma dahil sa baba ng kita. Nagmahal ang mantika, 12 bahay tinupok ng naiwanang kandila. Umawat sa away, inundayan ng saksak, 16 na sasakyan, inararo ng truck. Plaridel, Bulacan, eroplano bagsak, at iba pang mga balitang siguradong pang-shock. Bong Revilla, malaya nang gumagala sa mall. Reklamo ni Imelda, andaya, sana all. LeBron James nasa Lakers na, wala pa rin pake sa mga haters niya. Brownlee, Ginebra, di susuko sa Magnolia. Mayweather, pinaringgan ni De La Hoya. Vice Ganda, in love na nga ba kay Abueva? Jed Madela, pinaliyab ang Araneta.
Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Eddie, pinupok ng payong ng isang fan. Bakat nahiyas ni Yam, viral sa Instagram. Kim Chiu at Xian, true love ang turingan. Abra, best actor sa Gawad Urian. Ann Curtis, buntis na nga ba? Mariel sumuko kay Inday Sara. Dennis Trillo, pabor sa marijuana. Nadia Montenegro, patok ang afritada. Derek Ramsey, lilipat sa Kapuso. Roxanne Barcelo, nagpalaki ng suso. Alden, magpapatubo ng bigote. Gaganap na bagong Enteng Kabisote. 18 manok kinain ng sigbin. Umaatake sa ilalim ng bituin. Kapre namataan sa may sangandaan. At iba't ibang kwentong kababalaghan.
May magandang balita.
Sa NBI clearance, konti na lang ang pila.
May magandang balita.
Ang ating mga isla, sinoli na ng China.
May magandang balita.
Sa wakas, meron ng kapayapaan sa Basilan.
May magandang balita.
Piso at dolyar, halos pantay na ang palitan. Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista? Nangunguna sa balita, mahuhusay na kolumnista. Ba't di mo subukan na makita kung sino talaga ang tunay na tabloidista?
Sa bawat simula ng araw, bagong pag-asa. Sa bawat bukang liwayway, bagong putok ng balita. Aabante ang buhay, sulong at huwag pahuli. Abante na! Abante na! Pilipinas! Pilipinas! Kasama sina Ronnie Ramos at Raymond Tinaza. Raymond Tinaza. Balita, impormasyon at balitaktakan. Abante na, Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito sa Bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Paano makakaiwas sa sakit na dulot ng pabago-bagong panahon? Karaniwang sakit na nakukuha kapag papalit-palit ang malamig at mainit na temperatura ay ubo, sipon at trangkaso. Para makaiwas sa sakit, narito ang ilan sa mga dapat tandaan. Gawing malusog ang pangangatawan. Mas may laban tayo sa anumang sakit kung malakas ang ating resistensya. Mahalaga rin ang sapat na pahinga, masustansyang pagkain at regular na exercise. Gumamit ng proteksyon sa tuwing lalabas ng bahay gaya ng face mask, lalo sa mga pampublikong lugar. Maging malinis sa katawan, ugaliin ang paghuhugas ng kamay bago at matapos kumain. Siyempre, dalasan din ang pagligo. Magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo at bumabahing upang hindi na kumalat ang virus. Tiyakin na maayos ang daloy ng hangin o may sapat na bentilasyon ang lugar na pinupuntahan upang hindi makasagap ng virus. Iwasan ang matatao at masisikip na lugar upang makaiwas sa anumang sakit, lalo't pinaluwag na ang COVID-19 restrictions. Isang serbisyo publiko, hatid ng inyong Abante Radyo. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Christmas Eve!
Merry Christmas!
Welcome po sa inyong Lusob Probinsya today, December 24. At syempre, magandang araw po sa lahat ng mga suki ng programa. Kamusta po ang paghahanda para sa Christmas?
Merry Christmas!
Ayos lang ba?
Merry Christmas!
Unahin natin ang mga headlines today.
Probinsya Headlines.
Taunang basar, binuksan na po dyan sa Basco, Batanes. Baka may gusto kayo, ha?
Probinsya Headlines.
Barangay Pinagsabangan, dyan sa Naujan, Oriental Mindoro, pinalubog naman ng baha.
Grupo ng magsasakang o magsasaka magpapalay sa Masbate tumanggap, mga kaabante, ng 5.5 million pesos.
Probinsya Headline.
At ang Davao City LGU nagpaalala po sa mga Dabawenyo na sumunod ngayon pa lamang dun sa firecracker ordinance ng kanilang lungsod.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga pangunahing provincial headlines today, December 24, 2024. Ilang araw na lang, bagong taon na, pero siyempre birthday muna ni Lord Jesus bukas, ha?
Happy birthday!
Ito na ang napindot naming Tampok Syudad.
Tampok Syudad. Syudad.
Nung isang araw ay nasa Dumaguete po tayo, mga kaabante. Ngayon, saan tayo pupunta? Nakita ko El Salvador. Uy! El Salvador! Meron pong syudad sa Pilipinas na ang pangalan ay El Salvador. Yan ating Tampok Syudad today. Nasa Northern Mindanao pala ito, mga kaabante. At ang sumasakop po dito na probinsya, Misamis Oriental. Ha? Kapangalan ko pa talaga. <laughs> El Salvador City. Opo, at may 15 barangay ang nakapaloob sa El Salvador. Ang mayor po nila dyan ay si Mayor Edgar Lignes. Lignes. Mayor Lignes. Ang vice mayor nila ay si Mark William Tan. At ang lengguwaheng kanilang sinasalita ay Cebuano, Binukid, Subanon, Tagalog. Yan ang Tampok Syudad natin today.
Tampok Syudad.
Alas 12:44 ang oras at kung may gusto po kayo na iparating na pagbati ngayong Christmas na ito, ipadala nyo lang sa aming mga SOCMED accounts o kahit saan at babatiin natin on air, online. Hanggang mamayang ala 1 ang programa. Standby na rin ang mga reporters natin na sisipag na mga ito. Nasa tatlong, ilan sila? 3,000. <laughs> Hindi nagpapahinga, oh. Ha? Oo, di ba? Ibang klase talaga kayo. Ang mga Abante provincial reporters po namin, mga suki, eh, walang pahinga. Ang pahinga lang nila, anong pahinga nila? Walang pahinga. Hindi, nagpapahinga yung mga yan. Alam niyo naman ang pagiging media man, media person, isa hong ano yan eh, calling din yan. Kasi mantakan nyo kung ang lahat ngayon nagbabakasyon, nandito pa kami. Ang lahat nagpapasarap na sa buhay, andito pa kami. Hindi kami nagrereklamo, mahal namin yung trabaho eh. Ayun ang pagkakaiba pag sa media. Oo, unlike pag sa opisina, sa gobyerno, syempre may break mahaba-haba. Pero sa media ho, ang trabaho ng mga taga-media ay the more na holidays, nandito ka dapat present. So kapag ka hindi ka ready sa ganitong klase ng sistema, wala na. Hiwalay na. Hiwalay na.
Alas 12:46, andito na sila!
Abante Radyo Live Report.
Yung barangay Pinagsabangan, dyan po sa bahagi namin sa kabilang side sa Oriental Mindoro, ay pinalubog pala ng baha. Nako, kawawa naman yung ating mga kababayang Mindoreño. Umabante sa balita, Abante Reporter Romy Lozares.
Lusob Report. Report.
Romy! Andiyan ka na?
Nandito na.
Namamasko na, ha? Nakapamasko na?
Mamamasko na.
Mamamasko pa. Ah, okay.
Oo.
Ano nangyari sa Pinagsabangan?
Dahil sa bagyong Romina, kaya nagmistulang ilog ang palayan sa barangay Pinagsabangan 2, bayan ng Naujan na Oriental Mindoro, at nagmistulang ilog din ang kalsada ng barangay. Base sa ulat na Naujan ng MDRRMO, para makatawid ang mga motorsiklo ay ikinakarga ang mga motor at driver sa loader patawid sa magkabilang panig ng kalsada. Makita din ang lalim ng tubig sa kanilang highway sa mga truck na dumadaan at ilan pang mga sasakyan. Wala namang naiulat ang Naujan na MDRRMO na nawawala o kaya ay nasaktan sa biglang pagbaha kahapon sa kanilang lugar. Ngayong araw naman daw ay maayos na ang panahon tulad dito sa lalawigan at lungsod ng Puerto Princesa.
So talagang ano, dyan sa inyo, wala namang ano, baha-baha or what? Dahil sa umulan, dito sa amin sa Manila, umulan-ulan din eh.
O, dito ngayon, medyo uminit na, gumanda ng panahon ngayong mula kaninang umaga.
Kaninang umaga.
Oras nito. Oo. At yung declogging ongoing para doon sa ilang mga lugar na may tubig pa ay mawala na.
Oo nga, oo nga. Sige, Romy, so far naman, kahit papaano, wala namang mga aksidente dyan sa daan.
Oh, so far, wala naman gaano. Kung mayroon man ay minor injuries yung tinatamo. Kaya nga, ingat yung ating mga kabayan. Kaninang madaling araw nga, mayroong nag-drag racing. Buti na lang yung nag-crash na motorsiklo ay safe pa rin siya. Kahit
Sus ko, giliw. Dito nga sa amin, mga ilang minuto lang ang lumilipas, dito sa may malapit sa Abante Radyo, sa may Nepa Q-Mart, may nagbangga, nagsalpukan din. Dalawang motor rider din. Ang nangyari, may in-overtakean sila isang kotse. Nag-overtake sila sabay, kaliwat kanan, nagpangita sila sa same lane, banggaan. Sus ko, giliw.
Yan ang tinatawag na nag-overtake sa kasalubong.
Ayun na eh. Well, understandably, marami ngayon naghahabol kasi. Marami mga order, marami mga, alam mo na, mga ihahatid na mga goods, etc. Pero hindi ho dapat na magmadali.
Tama, tama. Para safety pa rin dapat ang unahin.
Romy, Merry Christmas sa pamilya. Maraming salamat.
Merry Christmas din sa pamilya at sa buong pamilya ng DWAR Abante Radyo. Ako si Romel Salas ng Abante Radyo. Itong balita mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Si Romy Luzares po sa mga magigiting nating DWAR Provincial Reporter buhat sa Abante Radyo Palawan inyo napakinggan.
Lusob Report.
Alas 12:49.
Probinsya Headline.
Sa Negros po ay nilinis ng Negros Electric and Power Corporation o Negros Power ang kanilang mga pasilidad na naulanan po naman ng asupre mula sa Bulkang Kanlaon. Ito ay para ma-check ang kaligtasan at epektibong power distribution network nila kahapon, December 23. Ayon kay Head of Negros Power Network Development and Operations Group Engineer Mervin Dalian, nagdadala po ng banta ang asupre sa mga linya ng kuryente. Kabilang dyan ang insulator plus over na nagre-resulta po sa pagpalya ng mga insulator at pagkawala ng kuryente. Bukod pa dito ay posibleng sumandal din yung sa mga linya po ng kuryente yung mga punong nababalot naman ng asupre. Sa kasalukuyan ay mahigit 400 primary line pin insulators na ang nalinis habang mahigit 100 na ang pinalitan.
Probinsya Headlines. Abante Radyo Live Report.
Marami pong nasa evacuation center pa rin ang magki-Christmas. Lalo't higit dyan sa area po ng Kanlaon, ha? Kaya talagang maraming mga bagay-bagay po na dapat natin ipagpasalamat. Kung kayo nalulungkot na keso kulang kayo sa meron kayo, ay yung iba po'y kawawa mas lalo sa inyo sigurado. Kaya importanteng ipagdasal at dumamay hanggat kaya, ha?
Merry Christmas!
20,000 pesos incentive sa mga pulis matatanggap pagkatapos daw ng Pasko sa Bicol. Umabante sa balita, Rosas Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, natuldukan ang tanong ng mga pulis sa Bicol nang maianunsyo sa biglaang pagbisita rito kahapon ni Police General Rommel Marbil, hepe ng Philippine National Police sa Camp General Simeon Ola. Ang 20,000 pesos ay bilang Service Recognition Incentive o SRI ng PNP personnel bilang pagkilala at pagpapahalaga sa kanilang dedikasyon sa serbisyo. Bago dumating kahapon si Marbil ay nagtatanungan ng mga pulis dito kung merong SRI at kailan nila ito matatanggap. Bukod sa 20,000 na SRI, magbibigay rin anya ang PNP ng 10,000 piso sa bawat police stations. Ayon kay Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director ng Police Regional Office sa Bicol, ang karagdagang 10,000 piso bawat police stations ay magagamit sa Christmas party o outreach, depende sa napagplanuhan ng mga local police commanders. Ako si Rosa Solarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live.
Report.
Nakikita-kita ko yung kanilang pagtatanungan eh. Di ba, Ogie? <laughs> Yung nagtatanungan. <laughs> Ha? Nabivisualize nyo ba yun, ha? Aling Pepang, Mang Teban? Yung nagtatanungan kung meron na. At meron ba tayo dyan? <laughs> Ang daming relate, no? Ano pare, meron tayo dyan? Ah, meron tayo, meron. Ha? Wala pa? Meron na? Ay, nako. Oy, salamat po sa mga LGU ha, mga local government units, mga city government na nagpamigay ng pamaskong handog. O, kung saan man po kayo nakatira sa syudad, sana meron po kayo natanggap kahit papaano. Kami kasi sa Pasig, eh, meron pong ganyan at kahit naman papaano, eh, nagpapasalamat ang marami dahil malaking bagay. Yung may pang Noche Buena ka kahit papaano, ha? Thank you po sa mga LGUs na talaga namang nagsubi ng pera. Pera din naman ng bayan yan na ibibigay din sa atin po, ha, para pamaskong handog.
Merry Christmas!
Merry Christmas kay Ma'am Ella Bautista ng PITX LTO.
Merry Christmas!
Thank you so much, Ma'am. Sobrang busy raw nila dyan sa PITX LTO at syempre mismong sa PITX.
Merry Christmas!
Merry Christmas din kay kaibigan Jason Salvador ng PITX, ha? Kind regards.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:53, Davao City Mayor Baste Duterte ay nagpaalala po sa lahat ng Dabawenyong sumunod doon sa may firecracker ordinance daw po kayo dyan, ha. Umabante sa balita, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, go!
Merry Christmas, Kaabanteng Buddy, at sa lahat po ng mga Abante Radyo.
Thank you, ma'am. Yay!
Yay! Isang makulimlim na pagbati mula dito sa Davao. Binigyan diin ni Duterte na ang malalabag sa City Ordinance 060-02 ay maaaring maharap sa mga parusa mula sa multa hanggang sa pagkakulong. Hinihikayat din niya ang mga Dabawenyo na magdiwang ng maging responsable, sumunod lang sa batas para sa kaayusan sa lahat. Maraming paraan para magsaya ng hindi lumalabag sa batas, ayon kay Duterte. Ang firecracker ban ay mahigpit na ipinatupad sa Davao City na may mga parusa mula 1,000 hanggang sa pagkakulong sa mga umuulit sa nagkasala nito at panatilihing ligtas at kasaya-saya ang ating bakasyon para sa lahat.
Iyon ang dapat.
Yan ako.
Ma'am Edith, paano mo sinasalubong ang bagong taon?
Yes. Yun, ayun lang, makinig ng musika at yung sa kapitbahay.
Opo. Oo. Hindi ka nag-ano?
Oo, marami kasi, ana.
Hindi ka nagpapaputok?
Bawal nga eh.
Ay, bawal.
No? Bawal.
Oo.
Oo.
Pailaw, pailaw na lang, ma'am, pailaw.
Oo. Yung di ba sabi naman ng ating mayor dito eh, maraming paraan na gusto mo yung maingay, 'di ba?
Opo.
Kasi doon yung mga motor, ilang beses no dadaan dito sa bahay at saka yun na malakas masyado na tunog, ganun.
Sabagay, oo nga. Oo. Saka ibagsak mo lang yung kawali mo, malaking bagay na eh.
<laughs> Oo, ayaw, dapat yung walang laman.
Ma'am Edith, thank you. <laughs> Apo.
Oo.
<laughs> Thank you, Mama.
Opo.
<laughs>
Maraming salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo para sa Lusob Probinsya. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa galit mo, ibagsak mo na yung tolyase. O kawali, kaldero, di ba? Ingay, pagsalubong sa bagong taon, no, mga kabante. <laughs> Ha? Kayo talaga. Uy, yung mga iba nga, uuwi ng probinsya po ngayon, ha? Ingat kayo, ha? Mantakin nyo ang lungkot niyan. Sasalubungin mo yung Christmas sa daan.
Merry Christmas!
O, sa biyahe, doon ka naaabutan. Lalo na yung mga chance passengers. Yung mga wala hong hindi nakasecure ng ticket dahil fully book na lahat eh. No? Anyway, ang mahalaga po eh sa 25 bukas eh, nasa probinsya na kayo at nasa mahal na mga sa inyong mga mahal sa buhay nasa bahay. Oh, yun naman ang mahalaga yan, ha? Kasama sila.
Abante Radyo Live Report.
Ito na ang last live report muna natin, yung mga babaeng preso na ambunan po ng ayuda mula dyan sa bahagi ng Social Welfare and Development Office ng Albay.
Excellent!
Hindi lang mga pulis po ang nabigyan. Ngayon naman yung mga PDLs female. Mabad sa balita at nagbabalik sa detalye, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report.
Back to you, Rosas.
Yes, Kabady. Tumanggap din ng ayuda mula sa Provincial Social Welfare and Development Office ang mga babaeng Persons Deprived of Liberty o PDLs sa Provincial Jail. Ayon kay Vivian Sea, Albay PSWDO, bukod sa hygiene kits, storage box at higaang foam na natanggap kamakailan ng mga babaeng PDLs sa pagdiriwang ng Women's Month, muli silang bumisita sa 16 na PDLs. Namigay ang PSWDO ng food packs. Bawat food packs ay may lamang commercial rice, dalawang lata ng 175 grams ng corned beef, dalawang lata ng 170 grams na meatloaf at isang 300 grams na pack ng gatas. Nagpasalamat naman ang mga babaeng PDL sa pag-aalala sa kanila ng provincial government ng Albay ngayong panahon ng Pasko. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Happy birthday!
Happy birthday lang today, birthday today ni Jeff Manalo, December 24.
Merry Christmas!
Happy birthday and Merry Christmas, Jeff. And bukas, December 25, happy birthday sa mahal nating Panginoon. At syempre, happy birthday kay Ninong Rene Santa Cruz. Ka Rene, happy birthday po sa inyo, ha? And God bless you more bukas. At sa lahat na may birthday, 25th and 24th, may you have many more blessings Every second of your life. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Pasyal Probinsya.
Eto na tayo sa Pasyal Probinsya Today. Ang Agutayan Island, isa pong maliit na isla, mga kaabante, matatagpuan sa baybayin ng bayan ng El Salvador City, dyan sa Misamis Oriental. Kilala sa kanyang malinis na puting buhangin at malinaw na tubig. Kita nyo naman po yan, oh, aerial, yung drone shot, kaya't isang popular na destinasyon.
Excellent!
Para po sa mga mahilig sa beach dahil sa pagiging uninhabited o walang masyadong tao o permanenteng residente, ay isang tahimik po at di ninyo matatawaran ang ganda ng lugar na pwedeng magbigay sa inyo ng pribadong karanasan. Ilan sa mga tampok o features na Agutayan Island sa El Salvador ay puting buhangin, malinaw na tubig, ayan. Isla para sa pasyal at picnic. Opo, snorkeling at diving. Doon lang kami ni Ogie sa snorkeling. Hindi namin kaya yung diving, malalim na eh. <laughs> Aktibidad, swimming, sunbathing, pagmamasid ng hayop daw sa dagat. Pwede yan. Saka yung hayop sa lupa, marami rin yan. At saka pagpipiknik at pagtambay. Apo, yung tambay ka lang, nakaka-refresh yan, ha? Alam niyo, yung mga tambay, walang stress sa buhay. Kaya mahaba ang buhay nila eh. Napansin niyo? <laughs> Bumanat pa talaga, Pasko na. <laughs> Hindi nga, yung mga tambay na kaibigan ko, relax lang eh. Relax lang sila. Ngayon, yung Agutayan Island po ay isang perpektong lugar para makapunta kung nais mong makatagpo ng tahimik na pagninilay sa kalikasan at tangkilikin ang kagandahan ng dagat sa Mindanao. Yan ang Pasyal Probinsya.
Pasyal Probinsya.
Thank you kay Secretary Benny Laguesma ng Labor Department, sir. Regards and Merry Christmas.
Merry Christmas!
Thank you po, ha.
Thank you.
At siyempre, sa ngalan po ng buong puwersa namin dito sa Lusob Probinsya, ay kami nagpapasalamat na. Sa Batanes, ihabol ko lang, open na raw yung taunang Basar Immaculata sa Old Tennis Court sa bayan ng Basco sa Batanes. Kung kayo po ay gustong makibasar, yung mga taga Batanes dyan na nakakasagap ng signal natin, go na sa Basar Immaculata sa Old Tennis Court daw sa inyo dyan, ha?
Thank you.
And Merry Christmas kay Bro Smacky at kay Nanay Marilyn.
Merry Christmas!
At sa lahat po na marami. Paano? Congratulations sa mga nakabuo po ng simbang gabi.
Excellent!
And mamaya ay Christmas Eve Mass naman, ho, ha? Huwag kalimutan kung bakit tayo nagse-celebrate ng Christmas. Ako si Buddy Oberas. Sa ngalan po ng buong team namin dito, ay nagsasabing ingat lang po kayo. And Merry Christmas! Ito ang Lusob Probinsya. Mabuhay Pilipinas!
Thank you!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.